Hello mga ka-friendship and sisi for today's ganap. Oh, ayan. Kasi sa flat namin kung saan kami nakatira, may checking kasi may renewal na po nila. So, nilinis lahat, ayos dito, ayos doon ang may-ari. So, hindi kami makapagluto. So, napag-decide kami na mga kasama namin sa bahay, nasa labas na lang kami kumain. O, di ba siya? Napunta kami dyan sa dampa para sa boodle fight ng seafoods. Di ba yan yung order namin, which is Cajun sauce. Pero on the side dish, umorder din kami ng Mexican sauce. O, di ba sabi pa namin dyan, ba't ang liit lang or ang konti lang ng rice? Sabi namin, dagdagan pa ng isang kaldero. At siya, nakatatlong ulit kami dyan mga ka-friendship. O yan yung pagkain namin. O di ba? Ang sarap-sarap at saka may sabaw din kami dyan na bangus na sinigang. Ang sarap ng bangus na sinigang mga friendship. Yan yun. O di ba? After, hindi halata, nagutom ang mga person. O di ba? Ubos talaga, simot sarap. O, at yan yung drinks namin. May ba, ay, ba? Basta masarap yung drinks namin, yung may kulay green at yellow kanina. O, after nun, pumunta na kami, naglakad-lakad para magkape dito sa Boss Coffee. O, di ba? Ang sarap. Sabi ko, pag umuwi ako ng Pinas, dito lang ako nagtatambay sa Boss Coffee kasi masarap ang kapeng Pinoy. O, di ba? Thank you so much for watching mga sisi. Hanggang sa muli. Ingat kayo palagi at huwag magpagutom. Bye-bye!